Welcome to Nestorlakay Channel. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng pinangat na gabi. Ayan, ito po, nagkakayas po ng balat ng tangkay ng gabi si Nestorlakay. Ano bang technique dyan para hindi makati ang gabi?
Kailangan kayas na kayas siya. Eh,
Kapag hindi siya nakayasa, may kagaya nito, kailangan malinis, tanggal yung balat,
kasi doon nakukuha yung ano eh.
yung sa makate.
Oo. Tsaka depende din sa ano, klase ng gabi.
Sa klase ng...
Tsaka sa pagluluto, kailangan eh ano ka dyan, tutok ka dyan, huwag ka halo ng halo.
Magluluto tayo ngayon ng 12 piraso na na pinangat na gabi. May order tayo ngayon na mga 10. Pero nagpapasobra kami, minsan may mga pahabol na na order. Ang isasahog lamang po natin sa ating lulutuin na pinangat na gabi ay tinapa at saka yung maliliit na tuyong hipon. Ito po, nagkakayos po ni si Nestorlakay at ngayon ay maghihiwa na po tayo ng mga bawang sibuyas luya na ihahalo po natin sa ating lulutuin na pinangat na gabi. Kailangan po ma-deliver po namin ito ng bago magtanghalian. Bumili po tayo ng ito pong suman. Ang isa pong nito tali ay 25 pesos. Ito po yung gagamitin po natin panali sa ating lulutuin na pinangat na gabi. Mas gusto ko po kasing panali ang buli. Pero sa amin po sa Quezon Province, marami po ito nakukuha lamang po ito sa amin po. Eh wala po akong mabilhan dito ng buli. Kaya ito po sa suman na lamang po, kinuha lamang po natin laman nito. At ito po ating ginupitlaan po nito na parang sa panali po. Ito na po ang ating lulutuin na pinangat na gabi. Ito po ay binalot po natin sa sa dahon po ng ito may mga gayat-gayat po tayo na dahon. Ito po yung ihahalo din po natin. Meron na po tayong mga, ito po nilagay na po natin dito, ipinalaman na po natin dito sa lulutuin natin na pinangat na gabi. Meron po tayong kaninang hiniwang sibuyas, bawang, luya. Ito po yung gata na nilagay po natin dito po sa loob. Ang inihalo po natin ay tinapa at syempre ang masarap na hibi o tuyong hipon na binili natin sa Rosario, Cavite. Ito po mga natira natin, ilalagay po natin dito. Mga natira po natin, ilalagay din po natin dito. At ito po ay lulutuin po natin ng 2 oras sa ating pong kalan na diuling. Haluan din po natin ito ng tangkay ng gabi at saka po laman ng gabi. Pag medyo malapit na pong kumulo na po ito, saka po natin ito ilalagay.
Inilagay na po natin sa kalan na de-uling at tatakpan po natin ito. Lulutuin po natin ito ng 2 oras. Sobrang sarap po ng ating nilulutong pinangat na gabi. Mayroon tayong 10 balot na pa-order. 12 piraso po ito ating niluto at yung 2 piraso ulamin po natin ngayong tanghali at yung isa po ay sa hapunan. Yung ganito pong karami, 12 na balot lamang po ang kasya dito sa ating nilulutong lutuan po na tulyase. Dito po yan sa kalan na diuling. Ito po ang sikreto na masarap na pinangat na gabi. Masarap po siyang lutuin sa kahoy o kaya po sa uling. Para nalalasahan mo yung sarap po ng pinangat na gabi. Luto na po ang ating pinangat na gabi. 2 oras po natin itong niluto sa ating kalan na diuling. I-deliver po natin ito bago po mag 12 o'clock para po sa tanghalian po. Sobrang creamy po ito. 7 nyug po ang ginamit natin sa 10 balot na pinangat na gabi. Kaya sobrang creamy po itong ating pinangat na gabi. Sarap nito oh. Luto na po, sobrang creamy at ito ilalagay po natin dito sa lalagyan po nating tubs. Sarap nito oh. Ito na po, nilalagyan na rin po ito ng mga, yung pong laman ng gabi. Mamaya ilalagay po natin yung gata. Inihanay po muna natin ng maganda po yung pagkakalagay po. Ang order po talaga natin ay 10 piraso pero may nagpahabol po kaya naging 11 na piraso. Magtitira lamang po tayo ng isang balot, pang-ulam lamang po natin ngayong araw na to. Lalagyan na po natin ng siling labuyo. Ready for delivery, 11 na pirasong pinangat na gabi. Sa mga mahilig magluto, ayan, maganda po itong kahit papano mayroon po tayong income, kahit nasa bahay lamang po tayo. Ito po ay sa mga kaibigan din po natin, mga kakilala, kapitbahay. Dito lamang po yung sa Green Gate at Green State. Sila din po yung mga regular din po namin customer na bumibili din po na ating tinapa at tahong. Ito ready na for delivery, 75 pesos po ang order nito.
Napakasarap po nitong ating nilutong ginataang gabi. At sana nagustuhan niyo po ang aming video. Ito, nagtira lamang po tayo ng isang piraso. Nandito po yung masarap niya, no? Nandito sa ating lutuan. Dito mamaya masarap, ano, yung creamy creamy po ang ating luto. Sikreto na masarap na pinangat na gabi, number 1, kailangan maganda ang ating gabi na mabibili. Siguraduhin po natin na hindi po ito makate. At pangalawa, kailangan hindi siya tinipid sa sahog. Para, syempre, ang mga customer po natin lagi pong mag-repeat ng orders. At kailangan po maraming gata. Isa po yung sa nagpapasarap ng ating pinangat na gabi. Maraming gata. Yan. Maraming maraming salamat po sa panonood po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.